Magandang magandang araw po sa inyo lahat. Ayan, at talaga naman pong mala-adventure na naman po ang ating pong ginawa sapagkat umahon na naman po tayo ng kabundukan para magtuklas ng ating pong dapat tuklasin, ating malaman dito po sa ating pong napuntahan. Huwag po ninyo akong iwanan hanggang sa huli para naman sabay-sabay po tayong mamangha sa aking pong ipapakita pong ito. At ito nga po guys, hindi ko po inaasahan at talaga pong tayo napadpad sa ating pong kalalakan. Nakatuklas na naman po tayo guys, ang napakaganda pong puntahan, grabe. Alam nyo po ba, ngayon ko lamang po ito napuntahan sapagkat super kakaiba po itong aking pong ipapakita po na ito. Nayon po yung ating punduyan at kapag gusto-gusto ko pong magpahinga, matulog, talaga pong tayo ay laging may baon po niyan dito po sa kabundukan para po mag-adventure ngayon. Tunghayan na po natin kung ano po nga po ba yung ating pong natuklasan po dito. Sabay-sabay po natin yan alamin. Tara, ayan, nakikita nyo po ba guys yung ating po nakikita? <laughs> Napakaganda pong pagmasdan po nito at hindi lang po yan guys ha. Mayroon pa rin po dito sa pinakang kabila na yan. Grabe guys yung ating po mga natutuklasan. Grabe guys ha. Napakaganda po nito at makikita nyo naman po dito yung pinakang daanan po ng tubig po niya. Napakaliit po ng pinakang pinagdadaanan ng pinakatubig pero napakalinaw. Grabe, napakalinaw po niya. At dito nga po sa pinakang kabila po na yan, makikita nyo naman po yung pagbagsak din po ng tubig po dito sa lugar po na ito. At dito naman po guys, sa pinakang itaas po na ito, sa pag-akyat po natin, makikita po natin yung pinakang ibaba po nitong uh, maliit na maliit na falls po na ito. At dito nga po yung nakita po natin na napakaliit po ng daanan po yung pinakang tubig po niya. Ayan, super amazing. At ito po guys, yung pinagbabagsakan po ng tubig mula po doon sa pinakang ibaba po na yan. At nakita na nga po natin yung pinakang unahan po na yon. Dito naman po sa ating pong background. Grabe guys, pwede pwede rin po siyang pagliguan. Ipapakita ko po sa inyo yan. Ito, utay-utay lamang po tayo. Dito po nagmumula ang tubig. Patungo naman po dito sa pinakang ibaba po na yan. Grabe guys, super amazing po talaga. Talaga naman pong kaibig-ibig po ang lugar po na ito. Grabe. At isa pa guys, <laughs> napakalawak pala nito. Kasi abot dito sa pinakang kabila na yan, paikot para siyang pabilog siya, abot puro sa pinakang dulo po na yon. Ayan, grabe guys, super amazing po yung ating pong natuklasan na naman po sa araw po na ito. Sana naman po successful po ang ating pong natuklasan po sa araw po na ito. Pamamagitan nga po guys sa video po na ito, ako po'y pansamantalang magpapaalam na. Sana po ay nakapag-follow, share, and like na rin po kayo. Maraming maraming salamat po. God bless you all.